Hey, what's up mga ka-journey? Namiss ko kayong lahat. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon. At ngayon, ang gagawin po natin ngayon sa video na to ay mag, uh, unboxing po tayo ng mga gagamitin natin na pang, ano, pang malakasang gamit. Maliit siya pero nap-, napaka, ano siya, napaka malaking tulong sa atin para magamit natin sa mga pag-video natin. At ang gagawin natin ngayon, unboxing time. Ito ang ating Insta three sixty Go three S. Ay, may nakasulat dito four K. So ayan, i-unbox muna natin. Basahin ko lang yung nasa gilid. May, uh, flow state stabilization niya and horizon lock. Naka two point two flip touchscreen siya, remove control in live preview. Sabi pa niya dito, water, waterproof to ten meter or thirty-three feet. Wow. All powered editing. Sa kabila naman, dito sa may bawat gilid niya ay may nakasulat. So, tanggalin muna natin itong puti. Kasi, di ba? Ayan, oh, may, may ano siya. May naka-intact na, may naka-intact kasi na papel. Ito siguro yung ano, manual. Tama ba manual? Aw! Masakit sa tainga. Sorry po, masakit sa tainga, mga ka-journey. Hmm. Oo nga, ito yung kanyang papel. So, dito nakikita natin sa kabila ay ang ano, four K video, hands-free. Wow, ha? Magnetic mounting system. May ano siya, mount anywhere. Kahit saan pwede daw nating i, ano, idikit, i-mount. Paano ba ito buksan? Gagamit po tayo ng kutsilyo. Huwag muna nating pakita. Kasi di ba parang bawal yun. Tanggalin muna natin ang plastic. Sarap mag-unboxing, di ba? Di ba mga ka-journey? First time ko itong i-unbox itong ano, kaya pasensya na po pag may hindi ako, uh, nabanggit na tamang words. Kasi nga, eto na. Ang bagi, bago nating baby. Ano ba? Ang hirap buksan. Para tayong nagbubukas ng ano, iPhone. Oh. Taran! Black po ang kanyang bahay. Ayan oh, yung kanyang box. Ilagay po natin dyan sa taas. So, ang una nating makikita ay, ayan, wala pa, itim pa. So, ang napili niya ay black. Ganda oh. Mm-hmm. So, ang makikita natin dito ay, ano to? Ito yung una nating nakita. Ay, yung ano niya. Yung, ano to? Let's see.
Hmm. Ano pang meron dito? Alam niyo na kung anong mga pangalan yan. Ang hirap buksan, no? Diba? Ay, may ano, may maliit na naman siyang ano, manual na maliliit. Oops, ayan. And may sticker pa siya. Ayun, nahulog yung sticker. Kunin natin mamaya. Buksan natin lahat para makita na natin. Wow. Ang ganda ng packaging niya. Diba? Magulo yung ating ano, unboxing, pero ayan. Kaya natin to. Tignan natin. Ito yung kanyang ano. Cute niya. Hindi ko alam kung ano to para saan. Ito yung magnetic at ayun, nag-ano siya. Ano ba to? Sorry, di ko alam. <laughs> Titignan muna natin kung anong meron sa loob. Meron po siyang ano, yung nilalagay sa neck mo para ano siya, kung saan mo mai-attach yung magnet. Yan o. Oh. Pwede siyang try natin. Lagay mo dito sa ano, para dito idikit yung magnet niya. Mm-hmm. Lagay po natin dyan. Cute niya. Ito try natin mamaya para makita natin. Meron siyang ganito. Mm-hmm. And ito yung mismong, ay ito pa. Ito yung clip niya para ano, ayan. May clip siya. Kaya kahit saan pwede mong i-clip sa mga damit mo, sa cup mo. Pwede rin yung ano, magnetic niya. Wow, ito yung pinaka ano siya. Mm. Kita nyo ba? Nakikita nyo ka, tayo dito sa ano, sa may screen niya. Ang cute niya, as in na maliit siya. Ito yung kanyang ano. Tapos ito yung natatanggal na pwede mong ilagay, idikit kahit saan gamit yung magnetic niya. Pwedeng ano. Oh! Ayun. Ang sobrang madikit siya, oh. Tignan nyo. Kaya pag nandito sa ano, try natin. Pag nandito sa, mm-hmm, pag nandito, tapos nagvi-video ka, di ba? Pwede gano'n, naka, naka-video ka na sa harapan mo. Mabi-video niya. Baliktad ata. Kahit saan. Pwede naman natin ilagay dito sa cup natin. Hmm, di ba?
Iipit mo lang dyan, tapos ikiklip mo lang. Ganun. Madali palang magamit ito. Pangmadalian. Ayan, ibalik po natin dito. Ito, try po natin mamaya mga ka-journey para makita natin yung kuha, yung mga kuha niya. Cute naman nito, bahay yung bahay niya. Diba? Ayan, nabuksan po natin. So, na, bumili din siya ng mga extra na ano, uh, quick release mount. Mga pwede natin gamitin kahit saan. Ito. Bubuksan ba natin kahit wag na? Ito yan. Mamaya natin buksan. Basta ito ay extra lang naman para kung sakaling gusto mong gamitin. At ito pa, may extrang lens. May extra siyang nabili na lens. Tignan na lang natin. Gusto ko makita yung ano, style ng kanyang lens. Ang hirap magbukas mag. Diba? Masarap mag-unboxing kahit hindi natin alam. Napanood ko naman yung nag-unboxing pero ang bibilis nila mag-unbox. Ito. Ay, ang liit. Ayan oh. Kita nyo ba? Sobrang maliit yung kanyang lenses. At saka may ano siya, yung may pang cloth na pang linis. Ayan. And syempre hindi mawala ang ating Insta three sixty Invisible Selfie Stick Tripod. Ito. May tripod siya. Wait lang. Bubuksan natin lang dito sa baba. Gumagamit lang kasi ako ng ano, kutsilyo. Ayan yung tripod niya mga ka-journey. Pati pala ito tripod. Ang ganda ng packaging din niya. So ito may ano din siya. May papel din siya. Paano gamitin? Wow. Paano to gamitin? Ah, ito. Uy, baka mamaya masisira ko pa to ah. May kasama ba ito? Wala. Yun lang. So lahat ng ito ay tignan natin kung paano natin gamitin mamaya. Binuksan ko lang para makita ko kung anong meron. Ah, ito push. Sabi pala niya doon, push daw. Ipupush mo lang daw. Baka mamaya maano, maano tayo dito. Na, na, na. Push daw para mabuksan pero hindi man. Push.
Paano to? Ayan, di ba? Hindi natin alam kung paano gamitin. Sabi niya dito, ipupush. Ayan na. Ayan na pala. Ang cute naman. Ang cute ng tripod niya. Diba? Ipupush mo lang pala tapos hawakan mo yung ano. Ayan o. Kaya ganda ang cute-cute niya. Tapos ilagay natin yung mga ano dito. Nasaan yung pang... Ay, ito pala hindi natin na... Wait lang. Tingnan natin. Ang gulo ko, no? Ganito talaga pag mga bagong gamit. Kahit napanood po natin yung iba nang nag-unbox, hindi natin... Ang alam nyo, ang gusto, nasa, nasa isip ko, mga ka-journey, gusto ko na kasing itry. Kaya ganon. Ang hirap mag... Hirap magbukas ng box. It comes with paper again, yung kanyang manual. Aba, ang hirap talaga mag-ano. Ayan, natatakpan ang ating mukha. Pasensya na mga ka-journey. Diba? Atat tayong magbukas, pero ang hirap mabuksan. Manual. Gulo tuloy. So, ayan, baka nagbabalak kayo mga ka-journey ng inyong gagami-, gamitin na ganito. Ayan, manual na naman. Tapos, yan po yung nasa loob. Yung ilalagay po natin na mount niya. Ayan. So, ayan mga ka-journey, aayusin ko pa ito mamaya para magamit po natin. At tignan natin kung ano ang kakalabasan. Bye mga ka-journey!